Matapos ang tatlong impresibong panalo sa labas ng bansa ng tinaguriang The Silent Assassin ng Philippine Boxing na si Miel Fajardo. 3 taon na nakalipas ay muli itong umalis sa bansa at nagtungo sa bansang Dubai upang muling dumayo sa ikaapat na pagkakataon sa kanyang 11 laban. At para sagupain ang nooy undefeated at kababayan ng isa sa mga boxing legend na si Marcos Maidana na walang iba kundi si Agustin Mauro Gauto, ang tinaguriang El Avion na ang ibig sabihin ay ang eroplano. Sa magaganap nga pong laban ay hindi binibigyan ng importansya ng kampo ng undefeated na Argentinian fighter ang ating kababayan. At sinasabi na tila nakatuon daw ang kanilang kampo sa isang future major world title bouts. Na sa madaling salita ay minamahina, winawalang kwentang kalaban at tila ba pataba lang daw sa kartada ang tingin ng mga ito sa ating Pinoy fighter. Ngunit hindi rin naman natin masisisi ang kampo ng Argentinian fighter na ito dahil ang totoo ay may kabigatan din naman talaga ang kamao nito pagdating sa laban. Sa katunayan nga, sa kanyang 17 panalo ay 5 lamang ang maswerteng nakatawid hanggang 12 rounds. At ang apat sa kanyang huling tinalo ay tinapos sa loob lamang ng dalawang rounds. At ganun nga po kalupit ang boksingerong ito.
En la primera definición acá había una marca Martín antes del límite de jurado. Las veces que había perdido
Cayó en cámara lenta y la toalla vuela detrás.
había sido por puntos.
Se apuró el rincón, se apuró.
Kaya naman sa kanyang edad na 21 ay hindi katakataka na maging isang world title holder ang boksingerong ito. Kabilang nga po sa kanyang mga naging hawak na titulo ay ang South American Flyweight Title, WBO Light Flyweight Title, IBF Youth Flyweight Title at ang WBO International Light Flyweight Title. Diniklara ng WBO bilang top 3 na pinakamagaling na flyweight fighter sa buong mundo. Pang-pito naman sa WBA at pang-apat sa IBF. Kaya naman sa mga panalo at achievement ng Argentinian fighter na ito ay naging mataas ang kanyang kumpiyansa at tingin nito sa kanyang sarili. Kaya naman ganun na lamang niya baliwalain ang ating Pinoy na bida, na ang hindi niya alam ay ito palang fighter na ito ang magbibigay bangungot at wawasak sa kanyang malinis na kartada. March 26, 2022, tumungo ang tubong Agusan del Rosario sa Dubai upang harapin ang undefeated na si Agustin Mauro Gauto. Para nga po dito sa Argentinian fighter ay tinuturing na tune-up fight lang ang kanilang magiging laban. At ito raw ay bilang paghahanda sa mga susunod pang malalaking laban na talaga namang tila nakakabastos para sa ating Pinoy fighter.
Ginanap ang laban sa Duty Free Tennis Stadium sa Dubai. Sa mismong laban, paglabas pa lang nitong Argentinian ay makikitaan ng malaking kumpiyansa at animoy ganadong-ganado sa magaganap na laban. Samantalang ang ating bida naman ay kalmado at tahimik lamang na humarap sa kanyang kalaban. Habang ipinapakilala ng announcer ang ating kababayan, akalain nyo ba naman na bulyawan ito ng mga Argentinian na kababayan nitong si Agustin Gauto na talaga namang nakakabastos dahil hindi naman mayabang at wala namang atraso ang ating kababayan.
Fighting out of Agusan del Sur, Philippines, Ismael Fajardo.
Sa unang round ay puro power punch agad ang palitan ng dalawang fighter. Unang nakatama ang Argentinian, subalit tila waipik lang naman ito sa ating Pinoy na bida na gumaganti rin naman sa pamamagitan ng body shot.
Out of the gate.
It's nice work, isn't it? There, just a little feint with the eyes, wasn't it, to the belly. Come back with that nice jab to the head.
Body shot there from Fajardo.
Yeah, doubled up with that left hook there, didn't he, as well, with the second attack.
I think he might feel he's hurt him with one of those body shots because he's really getting on him here, Fajardo. Look to go down to the body again there. And then back up to the head, but he's letting his hands go, putting his punches together well.
Solid jab in there from Gauto. He's been
Well, do you think he got through solidly with one of those body shots?
yeah, it did. Yeah, yes, particularly the second one for me.
He's just gone into his shell a bit, hasn't he, Gauto? Not hugely, but something registered there, definitely, into the final minute of round one.
Yeah. Shot, lovely though there from Fajardo there, left uppercut, left hook.
There's a nod of the head there from Gauto.
Yeah.
They both land at the same time. He's having a good opening round here, the Filipino fighter. This is already turning into a good fight. Right hand there from Gauto.
Better from Gauto. He's got to let his hands go. Good body shot himself.
At bago matapos ang round 1 ay tumama ang isang solid na left hook dito nga sa mukha nitong Argentinian, dahilan para mapahiga ito sa lona at mabilangan ng referee.
Oh, shot. Oh.
Beautiful left hand there from Fajardo, and that has put him down hard on.
Tumayo pa naman ito at nagpatuloy sa laban. At sa tagpong iyon ay makikitang gigil na ang Pinoy na tapusin ang laban. Maswerte na nga lang itong kalaban at nasa by the bell pa.
Straight down, no time left in the round, which is just as well for the Argentinian who stumbles over to the neutral.
Because he was lucky he was at the end of the round, but it was a... He doubled up that left hook lovely, didn't he, Fajardo, earlier in the fight?
Just catches him flush. Really did run really, really right on the butt. Oh, there's.
At pagdating ng round 2 ay makikitang groggy pa rin itong Argentinian sa tinamong tama noong round 1 na sinamantala naman ng ating kababayan at hindi na binigyan ng pagkakataon ng kanyang kalaban.
His knees quite, but down to his knees, the gloves touch down as well, but Fajardo just got to get on top of him.
He just needs to stay low for Fajardo and then come in with that left hook. Oh, good fight back here for Gauto. Oh, good left hook.
Gauto hit by left hand, but he's trading here, which could be a problem. Good upper body movement from him. He ships another left hand, big left hand again there.
Oh, it's a knockdown.
He touches down with the glove. It was a knockdown. The referee didn't give it a second.
Oh,
Left hand puts him onto his back, and he's just so fragile in there at the minute. That's the problem. He's letting his own hands go. He's showing a ton of bravery and heart in there, but every time he gets hit clean, he's going to go down, and he's going to get hit clean because he's wide open at times.
what's the referee doing?
Well, the referee's given him extra time there. He missed the knockdown. There was a touchdown with the glove, which he missed, and then he was put down. Fajardo just looking for that left hook. Every single time he can throw it, he is throwing it. Dipping low at the waist there. Touches down with the glove again, and the referee doesn't see it. That's another knockdown.
There's been like about 4 knockdowns in this round. It's tremendous action, it really is.
It is. It's superb. 1 minute 40 remaining in round two.
Fajardo just... Oh, good shot. Oh.
Another big left hand, and he's taken those two somehow. He's thrown back himself. He goes down to his knees, more in exhaustion than anything else, but the referee does count him this time. The corner are looking on there, the Argentinian corner. I don't really know how much more of this I would need to see if I were them. This is a critical stage of his career, of course. He's 17-0. But I think he's done here, and it's only a matter of time, isn't it?
Yeah, oh, he's done. That's
Big left.
At sa huli ay tinigil na nga po ng referee ang laban at nanalo ang ating Pinoy via technical knockout.
I think the corner were going to do it, and that is a massive, massive win for Miel Fajardo.
huge win.
And what?
Declaring your winner by TKO to the blue corner from Agusan del Sur, Philippines, it's Miel Fajardo.
So the 22-year-old.
Oh! He puts Greer down!
It was a lead left hook coming from Plania.
Keep it. Sit down. Take all the time.
Set him down.
Matapos natanggihan ni Quadro Alas John Riel Casimero ang alok noon na labanan ng American boxer na si Joshua Greer Jr. na noong mga panahon na yon ay number 1 contender sa hawak niyang WBO belt dahil di umano ay si Naoya Inoue ang gusto niyang makasagupa, ay hinanapan na lang muna itong si Greer ng ibang makakatapat. At ito nga ay sa katauhan ng isa pa nating kababayan na si Magic Mike Plania na noong mga panahon na yon ay nakabase sa US. Pero dahil sa bantamweight nangangampanya ang Amerikano habang si Plania naman ay sa super bantamweight, ay napagkasunduan na lang ng bawat kampo na magsalubong sa catchweight na 120 kilo.
Bago ang laban ay may impresibong record ang ating kababayan na 23 wins, 12 knockouts at isang talo. Samantalang itong si Greer naman ay may 22 wins, 12 knockouts, isang talo at isang tabla. Bagamat hindi nga nagkakalayo ang ring experience ng dalawang fighter, pero kung sa dami ng quality opposition ang pag-uusapan ay medyo angat ng kaunti itong taga-US. Sa katunayan, kung ating matatandaan, taong 2019, bigong madepensahan ng ating Philippine Bantamweight Champion na si Giovanni Escaner ang kanyang WBC Continental Americas Bantamweight title. Knockout nga po ang inabot ng Pinoy sa kamay ng Amerikano. Pero ganun pa man, ay nasubukan ng husto ang top rank prospect sa laban na iyon dahil siya muna ang bumagsak sa bakbakan. Bago kasi matapos ang third round, ay hindi inaasahang kumonekta ang kanan ng Pinoy sa mukha nitong Amerikano na naging dahilan sa pagbagsak nito. Pero pagdating na round 8, ay si Greer naman na nakabawi. Napaupo at hindi na nakatayo si Escaner matapos itong tamaan ng isang body shot. Matapos nga ang laban ay may pahabol pa itong pang-asar sa Pinoy sa pamamagitan ng paglabas ng kanyang unan na may nakasulat na night night. Samantala, balik tayo sa ating Pinoy na bida. Bagamat heavy underdog sa magiging laban ng ating kababayan at halos 2 linggo lang ang naging preparasyon nito, ay kumpiyansa pa rin ito na magagawa niya maka-score na isang upset sa laban. Pero siyempre, hindi rin naman padadaig ang hambog na Amerikano. Gaya nga ng kanyang nakagawian sa kanyang mga nakaraang laban, dala-dala pa rin ito ang kanyang mahiwagang unan sa weigh-in na nagpapahiwatig na patutulugin niya raw ang ating pambato sa laban. Subalit pagdating nga ng mismong laban, left hook ang naging isang susi upang makuha ng ating kababayan ng panalo. Unang round pa lang ay bagsak na agad ang Amerikano nang ipatikim ng ating bida ang kanyang malakas na left hook.
Trying to do that right now. Right now, he is feeling a little bit But he needs to get on his jab. And he
His patient any of his fighters. He's trying not to interrupt the same team. But
You all hear me say this all the time. Face the opponent.
Time and again,
Pain and pain.
Went down to the bottom.
Left hook again from Planning that time.
Not at all. Okay, now what? You just landed a combination.
Sa round 6 ay sunod-sunod na body shot ang pinakakawalan ng Pinoy para pabagalin ang galaw ng Amerikano na panay naman ang atras. Siguro ay naisip na ng top rank prospect na pag sinabayan niya kasi ang ating kababayan ay baka siya ang gumamit ng una na madalas niyang inilalabas nitong kanyang mga huling naging laban. At bago nga matapos ang round 6 ay bumagsak muli ang Amerikano nang kumonekta na naman ang left hook ng Pinoy.
He starts to get that left hook on the mind of the and where the legs start. Yeah, just quickly. Right here, short shot, landed on the
Night. It has scored the knockdown for Mike Planning. Into the
Long.
His line by the guys. And there steps into this spot and has been delivering all night long. Bullet.
At pagdating nga ng round 8 ay napilitan na sumugal ang top rank prospect dahil alam niyang matatalo siya sa scorecards. Pinalitan niya muna ang ating kababayan sa pagiging agresibo. Kumbaga, do or die situation ito para sa kanya kung gusto niyang ma-maintain ang kanyang mataas na world rating. Kaso nga lang ay hindi nga sumapat ang effort nitong Amerikano dahil kahit nauubusan na ng hangin ang ating bida ay nagawa pa rin itong itawid ang kanyang sarili para tapusin ang natitirang round.
And has Planning rear, if any. On the scorecards. 3 rounds to go.
And the fighting spirit of Joshua Greer has not turned at all in this fight. Seen that from Joshua Greer tonight.
Rounds.
Did the tape was right there.
Yeah, the right Far better round, the right hand there as well. Josh Greer trying to keep his status number one as a bantamweight contender. And a professional career after surviving street life of Chicago. Final half a minute. What does he have in here? Has impressed. He said he was primed. He said he was ready. Juan Carlos Payano seemingly getting better.
Sa naging laban ay itinanghal ng panalo ang ating kababayan by majority decision. At kung nabigyan nga lang ng mahabang preparasyon ng ating bida, ay baka hindi na nga ito umabot sa desisyon. Sa paglipas ng panahon, bagamat unti-unti na nga pong naubos ang mga naturingang kampiyon ng mga Pilipino, ay meron pa rin naman mga Pilipinong mandirigma mula sa makabagong henerasyon ang ipinanganak upang ipagpatuloy ang legasiya ng mga naiwan ng mga alamat na boksingero ng Pilipinas. At ang isa nga po dito ay ang tubong Tagaligawi Ifugao na si Kervin Jan Balitok Natuplag, o mas kilala bilang KJ Da Ipugo Natuplag. Isang Ifugao boxer na naghahatid nga po ng karangalan ngayon sa ating bansang Pilipinas.
Fighting pride of the Philippines, KJ Natuplag.
Taong 2021 nang unang mapalaban sa bansang Dubai upang harapin ang tinaguriang hard puncher ng bansang Colombia na si Argel Berrio na may record na 18 wins, 11 knockouts at may 8 talo. Samantalang ang kababayan nating si KJ Natuplag ay may record namang 8 wins, 7 knockouts at may 3 talo. Sa magiging laban ay super underdog nga po ang ating Pinoy na bida dahil sa mas malawak na karanasan ng kanyang magiging kalaban. Idagdag mo pa ang malabato-batong katawan ng kanyang kalaban. Ngunit sa mismong laban ay dito na nga po ginulat ng ating Pinoy na bida ang mga tao dahil sa tindi ng lakas ng kanyang mga kamao na nagpayanig ng husto sa Colombian fighter.
At pagdating nga po ng round 4 ay dito na tumama ang isang napakalakas na uppercut ng ating Pinoy na bida, dahilan para mapaluhod ang malatagurong Kolumbiano. At sa naging laban ay nakuha nga po ni Natuplag ang panalo via technical knockout. At dahil nga po sa impresibong panalo ay nabigyan ng pagkakataon ng ating Pinoy na bida upang lumaban sa isang title match kontra sa pambato ng Thailand at eksperto sa Muay Thai na si Atanon Kunlawong. Paglalabanan nila ang bakanteng WBC Asian Boxing Council Featherweight title. Mabilis at may matibay na panga ang sinasabing Thai boxer. Kaya naman hindi talaga ito magiging isang madaling laban para sa ating Pinoy na bida. Noong mga panahon na ito, si Natuplag ay may record na 9 wins, 8 knockouts at 3 talo. Samantalang ang kanyang makakalaban naman ay may record namang 17 wins, 13 knockouts at 6 na talo. Sa kartada pa lang ay hindi hamak na mas malawak ang karanasan nitong Thai boxer kumpara sa ating Pinoy na bida. Dito na ngayon masusukat ang galing at puso ng isang Pinoy pagdating sa laban. Sama-sama nga po nating panoorin at kung paanong dinurog at halos ikamatay ng kanyang kalaban ang tumamang suntok na nagmula sa ating Pinoy na bida. Sa round 1 ay talaga namang napakainit ng palitan ng mga suntok ng dalawang fighter.
At sa round 2 ay lalo pang tumindi ang aksyon ng palitan ng dalawa. Nakatikim ng knockdown ng Thai boxer, ngunit hindi ito binilangan ng referee kahit kitang-kita ang pagtama ng suntok dito sa Thai fighter. Ngunit hindi talaga kinaya ng Thai boxer ang lakas ng ating Pinoy na bida sapagkat sa second round ay tinapos na ang laban matapos magpakawala ng isang solid na left hook na nagpabagsak sa Thai boxer. Sa lakas nga po ng tamang sumapul dito ay makikitang naghihingalo na ito na halos malagutan na ng hininga sa lakas ng mga suntok na inabot nito mula sa ating Pinoy na bida. Isa nga po itong Senatoblag na dapat nating suportahan mga Pinoy boxing fans. Malaki ang potensyal na maging kampiyon pagdating ng tamang panahon.